Good morning, guys. Ito yung araw na masalimuot. Ang araw na pagpahirap ang pagkabit ng collar kay Blackie. Hindi ko alam kung bakit natakot si Blackie sa tunog ng bell ng necklace. Kailangan po kasi yung may tunog sila eh, para alam ko kung nandyan na sila or nasaan sila. So, yung may tunog yung binili ko. Nung narinig niya yung kalansing ng bell, tumakbo. Sabi ko, halika, ano kita, kakabitan kita ng bell. Tumakbo. Tinakasan ako. Tapos yun, hinanap ko siya. Nakita ko doon sa ilalim ng upuan, sa may tindahan. Diyan siya natutulog sa ilalim eh. At tinakasan ulit ako. Pero, nahuli ko sa kanto. Iyon, sa pilitan ko siyang hinuli. Para kabitan ng collar. Tumatakas talaga. Pero nahuli ko din. Ang hirap kaya, ang hirap kabitan. Ang hirap ikabit ng collar sa kanya. Nahirapan ako, o, di ba? Tumakbo ulit nung nakabit ko na. Ayun na. Umakyat sa taas, di ko alam kung bakit ako tatakot. At least, naikabit ko din po. Kahit nahirapan ako, naikabit ko din. Ayan, nakakabit na sa kanya. <laughs> Napakagwapo na niya, oh. Diba?
Wow!
Tingnan niyo naman. Di ko alam kung magbabae pala to si Blackie o ano. Hindi ko pa mas pala nakikita. Tagal ko nang pinapakain. <laughs> Hindi ko pa alam kung babae o lalaki. Nakakaloka. Ayan guys, thank you for watching. Ayan yung pahirapang pagkakabit ng collar kay Blackie. Thank you po sa mga sponsor at sa gifter. Thank you lalo na po kay Ma'am Mr. and Mrs. Melanie. Thank you.